Madalas nakakaligtaan ng nakakarami ang importansya ng malusog na pag-iisip. Dahil sa mga pang-araw-araw na gawain, mas binibigyan natin ng oras ang pagpapalakas ng ating katawan. Sa katunayan, ang malusog na pag-iisip ay nagiging susi para sa mas maayos na functioning sa araw-araw. Kaya naman, idinaraos ang National Mental Health Week na naglalayong bigyang pansin ang ating pag-iisip at pahalagahan ang kalusugan nito. Hindi na bago sa atin ang katagang demensya, ngunit marami pa rin ang hindi alam at lubos na naiintindihan kung ano talaga ito at saan ito nagmumula. Taliwas sa kaalaman ng lahat, ang demensya ay hindi isang medical condition. Ito ay grupo ng mga sintomas na maaaring may kasamang memory loss, kahirapan sa pag-iisip at pagsasalita. Sa umpisa, ang mga pagbabago ay maliliit lamang at hindi kapansin-pansin. Habang tumatagal, ang mga sintomas na ito ay mas nahahalata at mas lumalala, lalo na ang mga pagbabago sa behavior at mood araw-araw. Ang demensya ay naranasan dulot ng damaged nerve cells sa utak ng isang tao na malimit ay nakakaapekto sa iba't ibang parte ng pag-iisip. Iba't iba rin ang effects nito sa isang tao. Madalas ay depende kung saang parte ng brain ang apektado. Nirerekomenda ng Dok Alternatibo ang pagsunod sa 7 Days Cleansing Program kasabay ang Vitamin C IV at pag-attend sa Natural Healing Seminar. Pakinggan natin ang testimonya ni Ann Rose Paler Kaurip kung saan siya ay may sintomas ng demensya. Ngayon, gumaling dahil sa pag-undergo ng cleansing at ng ating vitamin C ng Dok Alternatibo.
Good morning, mga Dok Alternatibo, mga sister and brothers. Ako si Ann Rose Paler Kaorip from Polanco, Bandera, Zamboanga del Norte. 59 years old. Dako kay katabang sa akoang 6 years nga paggamit nako sa Dok Alternatibo. Kay sa unang panahon, ang akong sakit, liver fatty acid. Naa pa ko'y seizure, naa pa ko'y kanang mag lagi ko kailangan tao bitaw. Ang sakit ko ini ko sa akong sakit. Hangakon ako dahil ang tama sa pikas eskina, dili ko kaagwantag lakaw kay sakit kay akong tuhod. Ug ako gipa naka-cleansing ko sa Dok Alternatibo ug naka-vitamin C po ko kaluoy sa Allah. Alhamdulillah. Kaluoy sa Allah. Sukad-sukad ato karon wala gikan sa 2017 18 taman karon. Naggamit lagi ko sige sa product sa Dok Alternatibo. Ako lang ya sorted. Ako na lang mag-cleansing cleansing all day. Magamit ko sa Mixten, kanang mga B-complex, muna akong gatas kape. Kaluoy sa Allah, di na po ko magpalit og mga synthetic product. Bisan pagsipunon ko, labad akong ulo, nara ko sa Doc product. Dako kayo gikatabang ang Doc product nga naa diri sa atong office sa Padre Ramon Gomez, Estaca, Dipolog City. Naka-vitamins, naka-cleansing po ko, Within one week, dayon naka-vitamin C po ko sa duha ka sesyon. Lami kayo ang atong reaksyon sa atong pag-vitamin C kay ang akong mga ugat siguro no, ba kanang mura jud og nangliki akong mga ugat, giabrihan gyud sila sa vitamin C nga nisulod ang infusion sa akong mga kaugatan kay mo to'y nakahimo balatian ako sa akong liver fatty acid ug ubang pa na akong mga sakit sa akong lawas. Ug kaluoy sa Allah, mura gyud to'y naka instrumento nga nakaayo sa akong balatian. Daghan kay salamat sa atong inventor nga si Doc Edgar Lozada de Libo nga mo'y naghatag og nag-instrumento nga mo'y nakagitawpikan siya sa Allah nga naghimo siya ni mga produkto nga makatabang sa daghang kay mga balatian atong mga kaubang mga kababayan nato sa ato ang silinganan. Ako si Andros Paler Kaurip, Bandera, Polanco, Zamboanga del Norte, 59 years old.
Para sa inyong katanungan, maaari kayong bumisita sa pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo. Tumawag lamang sa 0946-967-3211 o di kaya ay bisitahin ang YouTube channel na Dok Alternatibo. Huwag kalimutan mag-subscribe at click the notification bell para updated ka sa mga latest uploads namin. Ito si Daisy Aranias para sa Balitang Pangkalusugan.